Kumusta po kayo, aming minamahal na mga nakatatanda? May napapansin ba kayo sa inyong sarili o sa inyong mga kapamilya na tila ba'y dahan-dahang lumiliit ang braso o hita? Nahihirapan na bang bumangon mula sa upuan o mabilis na napapagod kahit sa simpleng lakad lang papunta sa kusina? Kung ang sagot ninyo, hindi po kayo nag-iisa. Marami sa ating mga senior ang nakakaranas ng ganitong paghina ng katawan na ang tawag po ay sarcopenia. Ang simpleng pagkadulas, pagkahulog, o maging ang hirap sa pagbuhat ng apo ay maaaring senyales na ng pagkawala ng inyong kalamnan. Pero huwag po kayong mag-alala. Sa video na ito, ibubunyag natin ang isang napakasimple, napakamura, at napaka-epektibong pagkaing Pinoy na maaaring maging susi para buuin muli ang nawala ninyong kalamnan at ibalik ang inyong lakas at sigla. Manatili po kayo sa amin dahil ang impormasyong ito ay tunay na makapagpapabago ng inyong pagtanda mula sa pagiging mahina tungo sa pagiging maliksi at malakas muli. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo tungkol sa kalusugan ng mga senior. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Ang sarcopenia po, mga kapamilya, ay hindi lamang basta paghina na normal daw sa pagtanda. Ito po ay isang kondisyon kung saan bumababa ang dami at kalidad ng ating mga kalamnan, yung mga laman po natin na nagbibigay lakas sa ating paggalaw. Madalas po, iniisip natin na bahagi lang ito ng proseso ng pagtanda, pero ayon po sa maraming pag-aaral at rekomendasyon ng mga doktor at eksperto sa kalusugan, ito po ay pwedeng labanan at mapigilan. Ang pagkawala po ng kalamnan ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit hirap na tayong gumawa ng mga pang-araw-araw na bagay, tulad ng paglalakad ng matagal, pagbubuhat ng grocery, o maging ang pagtayo mula sa upuan ng walang tulong. Dahil po sa paghina ng mga kalamnan, mas nagiging madalas ang mga aksidente tulad ng pagkadulas at pagkahulog na maaaring magdulot ng seryosong pinsala tulad ng bali ng buto. Ang magandang balita ay may simple, natural, at abot kayang paraan para labanan ito. Sa video na ito, ibubunyag natin ang isang pagkaing Pinoy na kilalang kilala nating lahat, ipapaliwanag kung bakit ito epektibo, at ituturo kung paano ninyo ito isasama sa inyong pang-araw-araw na diet upang muling buuin ang inyong mga kalamnan at panatilihin ang inyong kasarinlan sa pagtanda.
Ang sikreto sa pagpapalakas ng kalamnan, bakit munggo ang kailangan nyo? Ngayon po, ibubunyag na natin ang pagkaing Pinoy na magiging game changer sa inyong paglaban sa sarcopenia. Ito po ay walang iba kundi ang ating paboritong munggo. Opo, tama po ang inyong narinig, ang simpleng gulay na munggo na madalas nating iulam tuwing Biyernes o kainin kasama ng paboritong pritong isda. Marahil ay iniisip niyo, munggo lang. Pero ang totoo po, ang munggo ay isa sa mga pinakamakapangyarihang halaman na mayaman sa protina, lalo na para sa ating mga senior. Alamin po natin kung bakit napakahalaga ng munggo. Una, ang munggo, powerhouse ng protina para sa kalamnan. Ang protina po ay ang building blocks ng ating mga kalamnan. Isipin niyo po, parang mga ladrilyo ito sa paggawa ng bahay. Kung kulang ang ladrilyo, mahina ang bahay. Ganoon din po sa ating kalamnan. Kung kulang tayo sa protina, imposibleng mabuo o mapanatili ang ating mga kalamnan. Para sa mga senior, ang pangangailangan po sa protina ay mas mataas pa kaysa sa mas bata, dahil mas mabilis tayong mawala ng muscle mass habang tumatanda. Tinatawag po itong anabolic resistance. Kahit kumain ka ng protina, mas matagal at mas mahirap nang gamitin ng katawan ang mga iyon para sa muscle repair at growth. Kaya kailangan natin ng mas marami at mas kalidad na protina. Kung hindi po tayo nakakakuha ng sapat na protina sa ating pagkain, ang ating katawan ay kukunin ang protina mula sa ating sariling mga kalamnan na lalong magpapalala sa sarcopenia at magpapahina sa atin. Ang munggo po ay isa sa ilan na kumpletong pinagmulan ng protina mula sa halaman. Ibig sabihin po, naglalaman ito ng lahat ng 9 na essential amino acids na hindi kayang gawin ng ating katawan at kailangan nating makuha sa ating pagkain. Isang tasa lang po ng lutong munggo ay nagbibigay na ng humigit kumulang 15 gramo ng protina. Bukod sa protina, mayaman din ang munggo sa fiber, na napakahalaga para sa digestive health at nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol. Mayroon din itong iba pang mahahalagang bitamina at mineral tulad ng folate, iron, magnesium, at potassium. Lahat ng ito ay mahalaga para sa overall health ng mga senior. Halimbawa, ang magnesium ay mahalaga para sa muscle function at nerve health, habang ang iron naman ay nakakatulong sa pagdadala ng oxygen sa ating mga kalamnan at nakakaiwas sa anemic. Ang kombinasyon ng mga sustansyang ito sa munggo ay gumagawa rito ng isang powerhouse na pagkain na napakahusay para sa muscle building at pagpapanatili ng lakas. Ang pagiging mura at madaling mabili ng munggo sa anumang palengke o grocery store sa Pilipinas ay lalo pang nakapagbibigay halaga dito. Hindi na po natin kailangan ng mamahaling supplements o imported na pagkain para mapunan ang ating protina. Nasa atin lang pala ang solusyon. Paano ihanda at konsumuhin ang munggo para sa maksimo benepisyo ng kalamnan? Ngayon po, alam na natin kung gaano kahalaga ang munggo, pero hindi lang po basta kainin ito.
May mga tamang paraan po para masulit ang benepisyo nito sa pagbuo ng kalamnan. Ang pinakamabisang paraan po para makuha ang pinakamataas na protina mula sa munggo ay ang pag-consume nito ng regular. Ibig sabihin po, mas mainam kung isasama niyo ito sa inyong diet ng ilang beses sa isang linggo, o kung maaari, araw-araw. Una, tamang pagluluto at pagpapares ng pagkain. Karamihan sa atin ay sanay sa ginisang munggo, at ito po ay mainam. Siguraduhin lang po na hindi niyo ito sinasala ng husto para mawala ang sabaw. Ang sabaw po ng munggo ay naglalaman din ng maraming sustansya na ayaw nating masayang. Para mas lalo pong tumaas ang protina at mas kumpleto ang amino acid profile, maaaring lagyan ng kaunting hipon, tinapa, o kahit konting karne ng baboy o manok ang inyong munggo. Hindi po kailangan ng marami, sapat lang para madagdagan ang protina at mas maging masarap. Ang pagdaragdag ng dahon ng malunggay ay isa ring napakagandang ideya, dahil mayaman ito sa bitamina at antioxidants na sumusuporta sa overall health at recovery ng kalamnan. Ang gulay na ito ay sagana sa ating bansa at napakadaling itanim sa bakuran o kaya'y mura lang sa palengke. Para mas maging kumpleto ang amino acid profile ng munggo, lalo na kung walang karne o isda ang inyong ulam, ipares po ito sa isang whole grain tulad ng brown rice o kahit ang ating ordinaryong kanin. Ang pagsasama ng munggo sa kanin ay nakakatulong para magbigay ng kumpletong protina na halos katumbas ng protina mula sa karne. Ito po ang sikreto ng mga vegetarian na nabubuo ang kanilang muscles kahit hindi sila kumakain ng karne. Kaya, kung kakain kayo ng ginisang munggo, ipares po ito sa isang tasang kanin o brown rice. Ikalawa, sapat na dami at regular na pagkonsumo. Gaano karami po ba ang dapat kainin? Para po sa mga senior, inirerekomenda ng mga eksperto na kumain ng sapat na protina sa bawat meal, hindi lang sa isang pagkain sa isang araw. Halos 25 tandang bawas 30 gramo ng protina bawat meal ang nirerekomenda para sa optimal na muscle synthesis. Ang isang tasa ng lutong munggo ay may halos 15 gramo ng protina. Kaya, kung kakain kayo ng isang tasang munggo, kailangan nyo pang dagdagan ang protina mula sa ibang sources sa araw na yon, tulad ng isda, itlog, o manok, o kaya'y magdagdag pa ng isa pang serving ng munggo sa susunod na meal. Maaari rin kayong kumain ng dalawang tasa ng munggo sa isang pagkain kung kakayanin, o ihati sa dalawang servings sa loob ng isang araw, halimbawa, isang serving ng munggo sa tanghalian at isa pa sa hapunan. Mahalaga pong tandaan na ang pagkonsumo ng protina ay dapat ipamahagi sa buong araw at hindi lang sa isang meal para mas epektibo ang paggamit nito ng ating katawan. Kung kumakain kayo ng munggo ng ilang beses sa isang linggo, o kung maaari, araw-araw, unti-unti ninyong mararamdaman ang pagbabago sa inyong lakas at tibay ng kalamnan. Higit pa sa kalamnan, iba pang amazing benepisyo ng munggo para sa malusog na pagtanda. Bukod sa pagbuo ng kalamnan, marami pa pong benepisyo ang munggo na napakahalaga para sa ating mga senior.
Hindi lang po ito nakakatulong sa sarcopenia, kundi sa pangkalahatang kalusugan at kapakanan nyo bilang nakatatanda. Una, para sa puso at blood sugar control. Ang munggo po ay mayaman sa dietary fiber, na mahalaga para sa kalusugan ng ating puso. Nakakatulong po ito sa pagpapababa ng bad cholesterol, LDL, at nagpapanatili ng maayos na blood pressure. Para naman po sa mga may diabetes o nasa pre-diabetes, ang fiber sa munggo ay nakakatulong din na ma-regulate ang blood sugar levels. Ito ay dahil ang fiber ay nagpapabagal sa pagdami ng asukal sa dugo pagkatapos kumain, na nakakatulong na maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Ito po ay kritikal para sa mga senior na mas mataas ang panganib sa pagkakaroon ng type 2 diabetes. Ang regular na pagkonsumo ng munggo ay maaaring mag-ambag sa pagiging mas matatag ng inyong blood sugar. Mas masarap pa ito kaysa sa mga gamot na iniinom. Ikalawa, sa digestive health. Dahil sa mataas na fiber content nito, napakagaling din po ng munggo para sa ating bituka. Maraming senior ang nakakaranas ng problema sa panunaw, tulad ng constipation o pagtitibi. Ang fiber po ay nakakatulong na gawing mas regular ang pagdumi at panatilihin ang isang malusog na digestive system. Ang isang malusog na bituka ay mahalaga din para sa pangkalahatang kalusugan, dahil doon po nagsisimula ang absorpsyon ng sustansya at kalakhan ng ating immune system. Ang pagkakaroon ng regular na pagdumi ay nakakapagagaan din ng pakiramdam at nakakaiwas sa iba pang komplikasyon sa digestive tract. Ikatlo, sa pagbabawas ng timbang at pagpapanatili ng ideal weight. Kahit na ang munggo ay mayaman sa calories at protina, ang fiber content nito ay nakakatulong upang makaramdam kayo ng pagkabusog sa mas matagal na panahon. Dahil dito, mas maiiwasan nyo ang labis na pagkain at pag-snack sa pagitan ng meals na maaaring maging dahilan ng pagdagdag ng timbang. Ang pagpapanatili ng malusog na timbang ay mahalaga para sa mga senior upang mabawasan ang stress sa mga kasukasuan at mapigilan ang mga kondisyong may kaugnayan sa obesity. Hindi po kailangan maging payat, sapat po na nasa ideal weight range para mas maging maliksi at maiwasan ang mga sakit. Ikaapat, para sa bone health. Bagamat kilala ang munggo sa protina nito, naglalaman din po ito ng ilang mahahalagang mineral tulad ng magnesium at phosphorus na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga buto. Habang tumatanda tayo, mas nagiging marupok ang ating mga buto. Ang sapat na pagkonsumo ng mga mineral na ito, kasama ang calcium at bitamina na makukuha sa ibang pagkain o sikat ng araw, ay nakakatulong na panatilihing matibay ang ating mga buto at mabawasan ang panganib ng osteoporosis at fractures. Kaya po, makikita niyo na ang simpleng munggo ay higit pa sa isang masarap na pagkain. Ito po ay isang kumpletong nutritional package na maaaring maging pundasyon ng inyong malusog na pagtanda.
Hindi na po natin kailangan maghanap ng kung ano-anong mamahaling pagkain o supplements. Nasa atin lang pala ang solusyon sa loob ng ating kusina at abot kaya pa. Ang munggo po, bilang isang game changer na pagkain, ay talagang may kakayahang bumuo muli ng nawalang kalamnan at magbigay ng marami pang benepisyo sa kalusugan ng mga senior. Napakahalaga po na bigyang pansin ang pagkawala ng kalamnan o sarcopenia, dahil ito ay hindi lang usapin ng lakas, kundi pati na rin ng ating kalayaan at kakayahang gawin ang mga simpleng bagay sa buhay, tulad ng pag-aalaga sa mga apo o pamamasyal. Tandaan po natin, ang pagkonsumo ng sapat at tamang protina, tulad ng makukuha natin sa munggo, ay pundasyon para labanan ang paghina ng katawan. At hindi lang po ito basta kainin, dapat alam din natin ang tamang paraan ng paghahanda at pagkonsumo upang masulit ang bawat sustansya na taglay nito. Maging maalam po sa pagpili ng inyong pagkain. Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito at marami kayong natutunan, mangyaring i-like at i-share po sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Malaking tulong po ito para mas marami pa tayong matulungan. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan na akma sa ating mga senior. Anong mga paksa sa kalusugan ang gusto ninyong talakayin natin sa susunod? May mga paborito ba kayong pagkaing Pinoy na gusto ninyong masuri natin ang benepisyo? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Tandaan, ang maliliit na hakbang araw-araw ay malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa kalusugan at isang mas masigla at malayang pagtanda. Manatili po kayong ligtas, malusog at maalam. Hanggang sa muli.